Ah, sige. Okay pala.
Baka walang hiya mong Trixie ka! Tama na!
Aling Amanda, tama na po! Tama na po!
Nay!
Tama na! Tama na! Aling Amanda! Tama na po!
Nay!
Ah!
Nay, tama na! Tama na, Nay!
Tama na, tama na.
Ikaw, walang hiya mo!
Sino nagpapasok sa inyo?
Fernando, may kailangan ka malaman tungkol kay Janine.
Ano pinagsasabi niyo? Ha? Ano pinagsasabi ng mga to?
Papa, huwag kang maniniwala sa mga sasabihin nila. Sa akin ka lang makikinig. Ako lang ang paniwalaan mo, Papa.
Makinig ka sa akin, Fernando. Yang si Trixie, siya ang pumatay kay Janine!
Hindi totoo yan! Hindi totoo yan! Hindi totoo yan!
Pinatay ni Trixie si Janine!
Hindi totoo yan! Papa, huwag kang maniwala!
Kasinungalingan yan! Hindi totoo yan!
Pareho kayo ng anak mo! Pareho kayo kriminal!
Kapatid ho ng nanay ko si Janine, kaya hindi ho niya magagawa yung mga sinasabi niyo. Huwag niyo siyang pagbintangan.
Yago, totoo ang sinasabi namin. Dahil may pruweba kami.
Mga sinungaling! Hindi kasi namin kayo pinapapasok dito, kaya galit na galit kayo sa amin! Kaya naggugawa kayo ng kwento!
Huwag ka na mag-deny, Trixie. Inamin na sa akin ng nurse yung lahat. Di ba sa'yo to? Natagpuan to ng nurse sa kamay ni Janine. Tsaka binalaan mo daw siya na huwag siya magsasalita. Pati autopsy report, pinadoktor mo daw yung resulta nun. Gusto mo bang iharap ko pa dito yung nurse, Trixie?
Sinungaling!
Ikaw ang kriminal! Sinungaling! Ikaw ang kriminal!
Tama na po! Tama na po, Aling Amanda! Tama na! Tama na!
At hindi dapat.